So ayan, what's up guys? Ito nga pala. Nagpatila tayo ng ulan kanina, sobrang lakas niyan. Ayan, kinuha natin yung mga order nyo guys. Grabe, basang-basa ako. Ayan, umulan umaraw tayo guys kasi kawawa yung mga bata, walang susuotin sa pasukan. Tignan nyo naman guys, oh, bumabagyo. Umuulan. Tuloy pa rin tayo nagnenegosyo. Check. Ayan. <laughs> Ligo-ligo tayo guys. Okay, salamin tayo. So yun yung mga paninda natin. <coughs> Diba? Medyo mahina na yung ulan, kaya ayan, ayan, paglabas tayo sa cellphone. Tara na. So ayun, what's up guys? Andito na tayo sa bahay. Ito, wet na wet tayo guys. Yung mga pinamili natin. Ayan, mga para sa mga ano natin yan. Solid na mga suki. Ayan, andito na yung ating ano, mga order nyo. May masusuot na yung mga anak nyo. So ito na yung mga blue corner, yung mga uniforms. Ayan, nandito na. So ayan. <coughs> Umulan umaraw. Diretso ang buhay. Let's go! Deliver tayo naman mamaya pagka huminto ang ulan.